Kay Boss Dyesvlogs.
Yun, salamat kay Boss Alfred.
Yan.
Andito siya ngayon. Tara.
Please follow po and support mga kapaa, mga bossing.
Banat, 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 banat.
Thank you, Lord.
Eh, suka ka dyan, master, para
Yan, mekos-mekos na natin yan.
ano? Yan, magandang tanghali sa atin lahat mga kaDyesvlogs. Andito naman po tayo sa ating harapan upang tayo ay kumain ating masasarap na niluto ng aming mga asawa. Kaya, umpisahan po natin sa unang panalangin.
Yun, oh.
Ayan, aming salamat ng Panginoon. At kami po ay pinagpala sa araw na ito na meron po kami kakainin sa aming harapan. Binibigyan po ng basbas ng kaligayahan at kalakasan sa aming pangangatawan.
Amen.
In Jesus' name, Amen and Amen.
Amen.
So yan mga kaDyesvlog, umpisahan po natin ang ating kainan dito.
Amen. Amen, mga langaw.
At meron po tayong paa ng manok. Ayan o, napakaanghang nito, masarap.
Yun, shout out sa mga kapaa.
Ito po ay pinadala, sponsor ng asawa ni Boss Alfred. Ang ganda rito, oh. Mahangin dito sa aming munting taniman. Kaya umpisahan po natin mga kaDyesvlog. Tara na po. At uumpisahan na natin ang mukbangan.
Yan, shout out, shout out.
Sarap.
Yun. Thank you so much, thank you so much for inviting me.
Ang lambot, ang lambot ng ating, yes.
Yan, maraming maraming salamat. Shout out kay Boss Dyesvlog.
Yun, salamat kay Boss Alfred.
Yan.
Andito siya ngayon. Tara.
Please follow po and support mga kapaa, mga bossing.
Banat, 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 banat.
Thank you, Lord.
Eh, suka ka dyan, master, para na, no?
Yan, mekos-mekos na natin yan. Yan, oh. Grabe, oh.
Shout out sa mga taga Palau.
Solid, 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 solid. Solid yan, solid.
So kung nakakilala si Boss Alfred, naimbitahan natin siya dito sa ating munting taniman. Kaya napasalamat ako na meron akong kasama ngayon.
Ay, oh. Grabe, oh.
Kaya kung sa kanyang mga sapatusan, tangkilikin po natin mga class A.
Legit lang class A. Legit lahat, legit.
Legit lahat.
Okay. Wala tayong class A, mga bossing. Lahat original.
Yun, no?
China brand, Anta, Lining, Kyodan, Peak, mga bossing ko. Wala po tayong class A, mga boss.
Ang sarap pala nito, boss.
Solid jump. Thank you sa aking may bahay. Napaka-solid talaga ng aking may bahay.
Napaka na misis mo, pre.
Kathy Lamano.
Yun. Maraming maraming salamat, Madam Kati. At pinagbigyan mo ang aming kahilingan na kami magsama sa araw na ito. <laughs>
Sarap, panalo.
Boss, oh. Ayan, konting suka dyan. Ayun, suka. Nakadalawang challenge na po ako. Pati mga kaibigan. Ang sarap nito, solid kung ano. Parang manok, ang lambot. Oh.
Pressure yan with tension.
Oh.
Raise your eyes. With tension eyes.
Ano yan bro? May ano? May hot chili sauce. Sarap po.
Korean. Korean chili.
Nakadayo sa rito sa ating munting taniman. At meron tayong konting kainan. Simple lang ang buhay, mga Dyesvlog.
Kain po!
Kahit saan. Hindi pwede. Walang hindi pwede kay Dyesvlog. At shoutout nga pala at nagpapasalamat ako sa sponsor sa akin ng tarpaulin. The best sa'yo, baby. Ayaw mo talaga pabanggit ang pangalan, baby na lang.
Si Boss Baby.
Ay talaga. At dun sa Laguna Republic, maraming maraming salamat sa iyo. Napasok niyo ako sa inyong, ano, sa inyong vlog.
Ano? Grabe. Laguna Republic.
Yeah.
May ibang mga ano dyan sa Laguna Republic. Ba meron dyan?
Mga programa sa Canlubang.
Ah, programa sa Canlubang. Ayos yan. Shoutout po sa inyo, mga
Laguna Republic.
kapatid sa Laguna Republic. Yan. Kain po tayo.
Yan o.
Healthy food, healthy life, healthy living.
Boss Mara, Boss Alfred, mabilis na kumain. <laughs> First time mo ba bro makasama ng ganito? Yo, first time pala yun.
First time, first time.
Napakasarap po ng ganito. Na makita ka ng social media na kumakain ka. Kasi sinishare mo sa kanila ano man yung mga ginagawa mo sa buhay.
Blessing yan, blessing. God is good all the time.
Yes. Shoutout nga pala sa kanila, Pastor. Pastor Ralph, Pastor Robert. Yan, shoutout sa inyo lahat dyan.
Pastor Resty, Pastor Randy, Pastor Perdi.
Ayun.
Yan.
<laughs> Shoutout sa inyo lahat, mga pastor namin dyan.
Kain po tayo.
Patuloy na sumusubaybay sa aking vlog yan, yung mga sila pastor na yan. The best na ba ng pagkakadali ng ano ah.
Panalo, panalo. Grabe. Thank you, Lord.
Iniisip ko kanina, yung paang ng paang ng manok, hindi siya maanghang, maanghang pala.
Tama lang, hindi man gano'ng anghang.
Oo, sakto lang.
Alam ko kasi mahilig ka sa ano, sa sili, kaya
Oo naman.
talagang request natin yan. Anghang. Yan, oh, sili, oh.
At salamat nga pala sa mga asawa namin na nagluto ng aming kakainin ngayon.
Yan.
<laughs> Gulatin nyo ang mga tao hindi naniniwala sa inyo.
<clears throat>
<laughs> At salamat din pala sa Jamtrax Mobile.
Yun oh.
Sarap. Alam ko lang na ganito kakainin natin kasarap eh. Dapat nag-reduce ako 2 araw.
Sibuyas.
<laughs>
Dalawang araw. Fasting.
Yun, no? Sarap. The best. Ano pa hahanapin nyo? Pagka ganito ang kakainin nyo. Siyempre, unang-una magpagutom kayo. <laughs>
Wag. Bawal magpagutom. Tapos bibiglain mo. Naku, delikado yun, Brad.
Masakit yun.
<laughs> Tama lang. Yung tamang gutom lang. Masakit yung nagugutuman. Lalo sa mga kabataan. Mga kabataan, lagi kayong kakain ng tama, ha? Masustansyang pagkain. Yan. Pero for this time, wala kaming gulay.
Meron.
<laughs> Meron ba? Ayun, meron tayong gulay, toge.
Ano? Okay.
Toge nakabalot sa, ang tawag dyan.
Meron tayong panunaw sa ating kinain.
May papaya.
Ang papaya.
Yan. Next time, magugulay tayo, magugulay next time. Kasi medyo hilaw pa yung mga ano, hindi pa hinog yung mga gulay natin.
Ngayon lang ako hindi naggulay.
Ngayon lang, ngayon lang. Dapat ako sa walang gulay ah.
<laughs>
Yun pa naman ang inaasahan ko, maraming gulay.
Oo.
Pero gawin talaga. Enjoy every moment of your life. Sabi nga nila.
Eh.
Ang kaligayahan po ng tao ngayon ay hindi na po sa kayamanan. Sa maraming kaibigan. Yan.
At unang-una, marunong kang manalangin at maniwala sa Kanya.
Shoutout po sa aking mga kaibigan dyan. Yun. Praise God. Jesus saves. Lahat ng biyaya mula sa Lord yan. Kaya pagpasalamat natin yan. Mga boss.
Paggising mo pa lang, kaibigan, magpasalamat ka na. May kinakain tayo ngayon, magpasalamat din tayo. <laughs> Kaya lang ako nakapagmukbang ng ano, ng paa ng manok. Masarap pala.
Siyempre.
<laughs>
Asawa ko yata ang luto niyan.
Ayun, no?
<laughs>
Shoutout sa inyo, madam. Alam niya.
Siyempre. Ang aking po asawa ay napaka-supportive po sa lahat po ng aking mga ginagawa, lahat po ng aking mga plano, napaka-supportive po ng aking asawa.
Ayun, no? Importante yan. Importante yan.
Kaya napakahalaga po, especially sa mga kabataan natin dyan, nagpaplano mag-asawa, hingin nyo sa Panginoon ng asawa. Dahil ang kayamanan, minamana sa magulang, pero ang asawa, binibigay ng Lord.
Na, oo. Ang sabi ng, ano?
Ng mga kasabihan sa ating mundo. Ha? Ang anak natitiis ang magulang, pero ang magulang hindi natitiis ang anak. Yan ang tandaan niyo. Kung nagkamali ako, correct nyo na lang ako. <laughs>
Wala naman perpektong magulang. Pero, kaya nating maging maayos, maging mabuti. Lalo na kung naniniwala tayong merong Diyos na nagtutuwid sa atin.
Right. Tumalima ka sa taong ililigaw ka. Diba? Sa mga taga-Canlubang, maraming maraming salamat sa inyo, sa lahat ng subscriber, Yes Vlog.
Alright, thank you so much, mga taga-Canlubang. Thank you so much, thank you so much.
At sa support sa akin, kay Boss Alfred, nakasama ko siya ngayon, maraming maraming salamat at pinagbigyan niya.
Alfred Lamano po, Alfred Lamano, FB account.
Yun, oh.
Yan. Kaya mga kapaa, mamaya po, meron po tayo live selling ng mga solid ukay shoes, mga kapaa.
Yun. <laughs>
Maraming maraming salamat po sa aking mga solid na miners dyan. God bless you po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po.
Okoy. Okoy da syokoy. <laughs> Saan ka nakatira, bro?
Kapayapaan Village, Block 34, Lot 5, Palau. Ayan.
Salamat, nakasama natin si Boss ngayon at tandem.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you for inviting. Sobrang solid to si Boss Dyesvlogs.
Kung sino sa challenge pa, pumunta kayo rito. Kakain tayo. Kain lang. <laughs>
Itong lugar na daw ito dati ay ano to, talagang puro basura daw po ito.
Yes.
Pero dahil nga sa kanyang sipag, tiyaga, ayan, determinasyon, ayan, ito naging nangyari dito, naging kapaki-pakinabang na munting taniman.
Pagsisikap.
Ayan, kapag ito si Boss Dyesvlogs talagang nagkaroon pa ng maraming pambili ng binhi, ay baka lahat ito dire-diretso na dyan.
Lahat yan, mga kaibigan.
Wala na mamamalengke, dito kayo pupunta.
<laughs> Tunay.
<laughs> Libreng gulay sa munting gulayan ni Boss Dyesvlogs.
Walang problema. Pag binayaran mo sa Dyesvlogs, peke pera mo. Pag hiningian mo ako ng gulay, friends na tayo.
Yung share it out.
<laughs> Okay, marami naman nagmamahal kay Dyesvlogs tungkol sa mga
Oh. Totoo yan, totoo yan.
sinishare din natin.
Boss Dyesvlogs nagtatanim. Ang Lord nagpapatubo.
Yung dating
God is good.
all the time. So napakasarap ng bonding namin dalawa ngayon.
Pero pala dito mga boss, mukhang maulit to, mukhang maulit to.
Yun! Gulay naman kami, gulay, gulay.
Baka maulit to.
<laughs>
Maulit to, maulit to mga bossing. Maulit to, sigurado yan.
Gulay naman kami, hanap kami ng gulay.
Napakasarap kumain na ang kasama mo, ang kaibigan mo.
Blessing, blessing. Solid, solid.
Yun, oh. Diba?
Kain bro. Ay, kain bro.
<laughs> Ito yung pantanggal natin ng umay, mga kaibigan.
Ayun. Meron tayong dessert mga kapatid, yan.
Ayan.
Ayun.
Yun, oh.
Namalapon.
At meron tayong nag-donate ng, yan, oh.
Blessing niya, blessing.
Kita nyo, gaano katibay ngayon ang programa ni Dyesvlog. Diba?
<laughs>
Oh. Salamat kay Madam. Ano nun?
Yan o, Kati.
Madam Cathy, salamat sa iyong sponsor na. At ito, ay hindi pa namumunga aking papaya.
Ang galing yan.
Binili ko sa palengke.
<laughs> Shout out sa mga kaibigan sa palengke.
<laughs> Yan, oh.
Sa ating mga tendero-tendera dyan, mabuhay po kayo.
Ito ay mura lang binigay sa akin kasi nakita niya mag-vlog ako. Yan, shoutout sa inyo dyan, mga ka-Jason. <laughs>
Grabe.
Ubus si Bon Alfred yung kanyang pagkain. Oh. <laughs> Nagpawisan, oh. <laughs>
Solid, solid.
Dito kasi sa halamanan, wala rito ano, wala ventilador. Mga Dyesvlog, nabuo na naman ang ating pananghalian. Maraming maraming salamat sa inyo at hindi na namin kitiniran dahil hindi rin namin sa inyo maaabot.
Grabe yun.
<laughs> At maraming salamat sa Panginoon. Meron na naman tayong natapos na pananghalian sa araw na ito.
Thank you, Lord.
At salamat sa ating kaibigan, kay Alfred. Paki-follow na lang po ang kanyang page para po sa kanyang pag-angat sa kanyang mga viewers. At gano'n ka Dyesvlog.